Naisip mo na ba kung may mas magandang paraan para mamuhay kaysa sa pagtira sa isang nursing home? Para sa maraming tao sa edad 60 hanggang 85, ang pag-iisip na pumunta sa isang nursing home ay nagdudulot ng pangamba. Madalas itong pakiramdam na parang pagkawala ng kontrol, isang huling kabanata na isinulat bago ka handang magpatuloy. Ngunit ito ang totoo, ang mga nursing home ay hindi na lamang ang tanging opsyon. Sa katunayan, parami ng parami ang mga matatanda na pumipili ng mga bagong landas na hindi lamang mas ligtas, kundi mas makabuluhan, mas magalang, at mas angkop sa kung paano talaga nila gustong mamuhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 mas magandang solusyon kaysa sa mga nursing home. Mga opsyon na sumasalamin sa pinakabagong mga trend kung paano pinipili ng mga matatanda na mag-age ng may dignidad, kalayaan at suporta. Hindi lamang ito mga teorya, ito ay mga tunay na pagpipilian na ginagawa ng mga tao ngayon. At marahil sa pagtatapos ng video na ito, makakahanap ka ng isa na akma para sa iyo o sa isang taong mahalaga sa iyo. Manatili hanggang sa dulo dahil ang iyong maririnig ay maaaring magbago sa iyong pag-iisip tungkol sa iyong hinaharap at bigyan ka ng mas maraming kontrol kaysa sa inakala mong posible. Ang ilan sa mga ideyang ito ay simple, ang ilan ay nakakagulat. Ngunit ang lahat ng ito ay nakatuon sa isang bagay: pagtulong sa iyo na mabuhay ayon sa gusto mo, sa iyong sariling mga tuntunin. Okay, simulan na natin. Numero 1, manatili sa iyong sariling bahay kasama ang in-home care. Ang isa sa pinakamalakas na pagpipilian na maaari mong gawin habang tumatanda ay ang manatili kung nasaan ka, sa mismong bahay na alam at mahal mo, ngunit may tamang suporta. Maraming matatanda ang lumalapit sa in-home care hindi dahil hindi sila makakapamuhay ng mag-isa, kundi dahil gusto nilang mamuhay ng maayos. Ang ideya ay hindi tungkol sa pagkawala ng kalayaan. Ito ay tungkol sa pagpapahusay nito sa sapat na tulong upang mapanatiling maayos ang lahat. Ang ganitong uri ng pangangalaga ay maaaring kabilangan ng tulong sa pagluluto, magaan na paglilinis, at mga gawain hanggang sa mas personal na pangangalaga tulad ng pagligo, pagbibihis, o pag-inom ng gamot sa tamang oras. Para sa maraming matatanda, ang makapagpahinga sa sariling kama, umupo sa paboritong upuan, at diligan ang sariling mga halaman ay nangangahulugan ng lahat. Hindi ito tungkol sa luho. Ito ay tungkol sa pamilyaridad at kontrol. At ang mga bagay na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa mood, kalinawan ng isip, at pangkalahatang kalusugan.
Sa psikolohikal na aspeto, ang epekto ng pananatili sa sariling bahay ay malalim. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga matatanda na nag-aging in place ay may mas malakas na cognitive function at mas kaunting episodes ng depression kumpara sa mga lumilipat sa mga institutional na setting. Hindi lamang ito tungkol sa routine, ito ay tungkol sa utak at puso na nakikilala kung ano ang ligtas, nakakagaan ng loob at totoo. Isipin ang isang tao tulad ni Margaret, 78. Ang kanyang mga tuhod ay hindi na tulad ng dati at medyo nakakalimutan niya ang kanyang gamot. Ngunit sa tulong ng isang home aide na bumibisita 5 araw sa isang linggo ng ilang oras, siya ay umuunlad. Ginagawa pa rin niya ang kanyang mga crossword puzzle sa umaga, pinapanood ang mga ibon sa labas ng kanyang kusina, at nakikipagkita sa kanyang kapitbahay para magkape tuwing linggo. Ang kailangan niya ay hindi isang pasilidad. Ito ay kaunting tulong mismo kung nasaan siya. At ang ganda nito, ang in-home care ay maaaring i-adjust pataas o pababa habang nagbabago ang mga pangangailangan. Ang ilan ay nagsisimula lamang sa lingguhang pagbisita, habang ang iba ay unti-unting nagdaragdag sa araw-araw na suporta. Ito ay flexible, magalang, at lubos na personal. Para sa marami, ang pagpipili na manatili sa bahay kasama ang tulong ay higit pa sa isang kagustuhan. Ito ay isang paraan upang protektahan ang kanilang pagkakakilanlan, dignidad, at maliliit na kasiyahan na nagbibigay saysay sa buhay. Numero 2. Pamumuhay kasama ang pamilya sa isang suportadong kaayusan. Isa pang lumalagong trend ay ang pamumuhay ng mga nakatatanda kasama ng kanilang mga adult na anak. Pero hindi sa paraang inyong iniisip. Hindi ito tungkol sa pagbibigay ng inyong kalayaan o pagiging pabigat. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang suportadong ugnayang parehong panig ang nakikinabang. Kapag naisagawa ng maayos, ang multi-generational living ay nagdadala ng ginhawa, pag-aaruga, at koneksyon sa pang-araw-araw na buhay. Pinapayagan nito ang mga nakatatanda na manatiling aktibo sa buhay ng kanilang pamilya nang hindi nakakaramdam ng pagiging outsider o dependent. Maaari kayong tumulong sa pag-aalaga ng mga apo, magbahagi ng mga kwento, o simpleng magbigay ng isang payapa at mapagmahal na presensya na nagdadala ng balanse sa isang abalang sambahayan. Mula sa pananaw ng psikolohiya, ang ganitong kaayusan ng pamumuhay ay nakakatulong upang mabawasan ang kalungkutan at mapalakas ang pakiramdam ng kahalagahan. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging kasama ng ibang tao. Ito ay tungkol sa pagiging kailangan, napapakinggan at pinahahalagahan. At iyon ay mas mahalaga kaysa sa iniisip ng marami. Ngunit narito ang susi.
Gagana lamang ito kung malinaw ang itinakdang hangganan, espasyo at respeto. Ang pinakamatagumpay na kaayusan ay yaong kung saan iginagalang ng bawat henerasyon ang pangangailangan ng isa't isa. Hindi kayo lumilipat para alagaan, lumilipat kayo para maging bahagi ng isang buhay na pinagsasaluhan. Hayaan ninyong ikwento ko si James na 81 taong gulang. Matapos pumanaw ang kanyang asawa, inanyayahan siya ng kanyang anak na babae na manirahan sa isang nai-convert na espasyo sa itaas ng kanilang garahe. May sarili siyang pintuan, maliit na kusina at iskedyul. Ngunit nakakasalo rin siya ng hapunan kasama ang pamilya kapag gusto niya, nanonood ng baseball games ng kanyang apo at nagbabahagi ng buhay ng hindi isinasakripisyo ang kanyang kapayapaan. Para kay James, iyon ang nagbago ng lahat. Sa aspetong pinansyal, ang mga ganitong kaayusan ay nakakapagpagaan din ng pressure sa magkabilang panig. Ang pagbabahagi ng isang sambahayan ay nakakabawas sa gastos at kung minsan ay nagbubukas pa ng oportunidad para sa suporta mula sa gobyerno o tax benefits. Ngunit higit pa sa mga numero, may pakiramdam ng seguridad na dala ng pagkaalam na hindi ka nag-iisa kung may mangyaring hindi inaasahan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 3, pamumuhay sa sariling tahanan gamit ang smart home modifications. Isa sa pinakamakapangyarihang solusyon na ginagawa ng mga nakatatanda bilang alternatibo sa nursing homes ay ang aging in place na may kaunting tulong mula sa matalinong pagpaplano at teknolohiya. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas ang ulo. Ito ay tungkol sa pag-reshape ng inyong espasyo para gumana ito para sa inyo, hindi laban sa inyo. Marami na ngayong mga nakatatanda ang nag install ng stair lifts, non-slip flooring, walk-in tubs, grab bars, at motion sensor lighting. Hindi dahil sumusuko na sila, kundi dahil gusto nilang manatiling ligtas at independyente sa kanilang sariling tahanan. Ito ay isang pagbabago sa mindset. Ang aging in place ay hindi nangangahulugan ng pag-ignore sa pagbabago.
Ito ay pagpaplano para dito upang patuloy kayong mabuhay ayon sa inyong mga tuntunin. At pagkatapos ay may teknolohiya. Ang voice-controlled assistance, medical alert systems, video doorbells, at kahit automated medication dispensers ay tumutulong sa mga nakatatanda na manirahang mag-isa habang nananatiling konektado at ligtas. Hindi na ito mga luxury item, mga kasangkapan na ito para sa dignidad. Sa psikolohikal na aspeto, ang aging in place ay nagpoprotekta sa isang bagay na walang katumbas, ang inyong sense of identity. Nananatili kayong napapalibutan ng inyong mga gamit, amoy, at kasaysayan. Natutulog kayo sa inyong sariling kama. Ang ganitong pagpapatuloy ay nagbibigay sa inyo ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng anumang institutional setting. Si Linda, 79 na taong gulang, ay nag-remodel ng kanyang bahay matapos mahulog. Noong una, nahiya siya, parang ito ay tanda ng pagtanda. Ngunit pagkalipas lamang ng ilang linggo, sinabi niya sa akin na mas malaya ang pakiramdam niya kaysa sa nakaraang mga taon. Nakakaligo siya ng walang takot, nakakagalaw ng hindi humihingi ng tulong, at nakakapamuhay ng hindi nag-aalala. Para sa mga pamilya, ang pagsuporta sa pagpili ng isang mahal sa buhay na manatili sa sariling tahanan ay isang magandang aktong respeto. Ito ay nagsasabing, nagtiwala kami sa iyo, naniniwala kami sa iyong lakas at nandito kami para tulungan kang manirahan kung saan ka pinaka-komportable. Hindi ito ang pinakamadaling landas, ngunit kadalasan ito ang pinakamakabuluhan. Kapag ginawa ng may pangitain at suporta, ang aging in place ay maaaring ibalik ang isang bagay na maraming nakatatanda ang nakakaramdam na nawawala, control. Ipagpatuloy pa ba natin? Numero 4. Pamumuhay multigenerational na may malinaw na hangganan. Isa pang alternatibong lumalago ang popularidad, lalo na sa mga malalapit na pamilya, ay ang pamumuhay na multigenerational. Ngayon, hindi ito yung tradisyonal na ideya na titira ka sa iyong mga anak at magiging tagapag-alaga o katulong lang. Ang susi dito ay ang pagtatakda ng hangganan. Kung gagawin ng tama, ang pamumuhay kasama ang pamilya ay maaaring magpatibay ng relasyon sa halip na magdulot ng tensyon. Nagbibigay ito ng pang-araw-araw na samahan, paghahatian ng responsibilidad, at suportang emosyonal na mahirap makuha sa mga institusyon. Ngunit kung walang malinaw na balangkas, maaari itong magdulot ng pagdaramdam, pagkapagod at pagkawala ng sariling identidad. Ang mga pinakamatagumpay na halimbawang nakita ko ay nagsisimula sa bukas na pag-uusap. Ano ang mga inaasahan ng bawat isa? Sino ang may responsibilidad sa ano?
Anong pribadong espasyo ang garantisado para sa nakatatanda? At higit sa lahat, anong oras at espasyo ang hindi dapat panghimasukan ng iba? Isipin ito bilang co-living, hindi caretaking. Ang mga nakatatanda sa ganitong mga tahanan ay kadalasang tumutulong sa magaan na gawain, nagbibigay ng karunungan sa mga apo, o simpleng nagdadala ng kalmadong presensya sa isang abalang sambahayan. Hindi sila napapabayaan, sila ay bahagi. Si Mary, 83, ay lumipat sa tahanan ng kanyang anak at manugang matapos pumanaw ang kanyang asawa, ngunit hindi siya naging ekstrang tauhan sa kanilang buhay. Tinulungan siyang mag-set up ng pribadong kwarto, iginagalang ang kanyang umagang routine, at isinasama siya sa mga desisyon ng pamilya. Ginawa pa siyang opisyal na tagapagkwento tuwing bedtime ng mga bata. Sabi niya, nararamdaman niyang kailangan siya ngunit hindi ginagamit, suportado ngunit hindi nasasakal. Mula sa pananaw ng psikolohiya, ang multi-generational homes ay makakatulong sa mga nakatatanda na makaramdam ng koneksyon at layunin. Ngunit kailangan din ito ng mutual na respeto, pasensya, at pagpapakumbaba para aminin kapag may problema at kailangang ayusin. Hindi ito pagbabalik sa dating paraan. Ito ay paglikha ng bagong paraan na pinagsasama ang tradisyon at modernong pag-unawa sa hangganan at kalusugang emosyonal. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatanggap ka ng mahahalagang insight, mangyaring magkomento ng number 4 sa ibaba para ipaalam na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka, ayon ang bell, para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 5. Mga independent living community na may on-demand support. Marami ang nag-iisip na ang tanging option ay ang manatiling mag-isa sa bahay o pumunta sa nursing facility, ngunit may gitnang option. Ang mga independent living community na nagbibigay ng kalayaan kasama ng suporta, hindi pag-aalaga. Ang mga komunidad na ito ay dinisenyo para sa mga nakatatanda na kaya pang alagaan ang sarili ngunit nais manirahan sa lugar na nauunawaan at iginagalang ang kanilang yugto ng buhay. May sarili kang espasyo, karaniwang maliit na apartment o cottage, ngunit may access ka sa suporta kapag kailangan mo, hindi dahil may nagche-check sa'yo kada oras. Pagkain, available pero optional. Mga social event, nandyan kung gusto mo.
Tulong sa mga errand o medikal na pangangailangan. Isang tawag lang, pero walang nakabantay sa'yo. Yan ang ganda nito. Ang malaking benepisyo ay ang komunidad. Ang kalungkutan ay isa sa mga tahimik na pumapatay sa katandaan. Hindi dahil agad itong nakakasama, kundi dahil sa paglipas ng panahon, unti-unting nawawala ang kasiyahan, identidad, at kahit immunity. Ang pagiging kapaligiran ng mga taong nasa parehong yugto ng buhay ay maaaring magpalit ng isolation sa shared stories, shared laughs, at shared purpose. At huwag mong hayaang malinlang ka sa salitang komunidad. Hindi pare-pareho ang mga lugar na ito. May mga nakatuon sa wellness at kalikasan, meron sa sining at creativity, at meron din sa lifelong learning. Pwede kang pumili ng lugar na akma sa iyong kaluluwa, hindi lang sa edad mo. Si Ron, 78, ay dati ayaw na ayaw ang retirement. Malayo ang mga anak niya, pumanaw na ang asawa niya, at naging parang kulungan na ang kanyang bahay. Nang lumipat siya sa isang komunidad na may woodworking studio, walking paths, at lingguhang film club, sinabi niya sa akin na hindi pa siya nakakaramdam ng ganitong kasigla mula noong 40 taon niya. Naggrocery pa rin siya at nagluluto ng sariling pagkain, pero ngayon ginagawa niya ito pagkatapos ng morning walk kasama ang mga kaibigan at isang tasa ng kape na may nag-brew para sa kanya. Tumaas ang popularidad ng mga komunidad na ito dahil binibigyan nila ang mga nakatatanda ng laging nating hinahanap: kalayaan, dignidad, at koneksyon. Hindi ito tungkol sa pagsuko ng kontrol. Ito ay pagpapalawak nito na may safety net sakaling kailanganin. At iyan ang pagbabagong nakikita natin. Parami ng parami ang mga nakatatanda na hindi na tumatanggap sa "Saan ako pupunta kapag hindi na ako kayang mabuhay mag-isa?" Kundi nagtatanong ng "Saan ako pupunta para mabuhay ng pinakamahusay sa yugtong ito?" Numero 6, pamumuhay sa sariling bahay gamit ang smart home technology. May banal na bagay sa pananatili sa sariling tahanan habang tumatanda. Ang mga pader ay puno ng iyong alaala. Ang hardin ay namumulaklak pa rin ng mga bulaklak na itinanim ng iyong asawa. At lahat ay pamilyar at komportable. Ngunit ang totoo, para sa maraming nakatatanda, ang pananatili sa bahay ay dating may mga panganib. Pagkahulog, nakakalimutang gamot, at ang takot na paano kung may mangyari at walang nakakaalam. Pero hindi na ngayon. Sa smart home technology ngayon, ang aging in place ay hindi na isang sugal. Ito ay naging isa sa pinakaligtas at pinakamakapangyarihang paraan para tumanda. At hindi lang ito para sa mga tech-savvy o mayayaman.
Ang pinakabagong mga kagamitan ay dinisenyo para maging madali, abot kaya at epektibo. Pag-usapan natin ang fall detection sensors. Hindi ito yung malalaki at bulky na buttons na kailangan mong isuot. Ang mga bagong sistema ay maaaring ikabit sa mga dingding o kisame na nakakakita ng galaw at nag-a-alert sa pamilya o emergency services kapag ikaw ay nahulog. Hindi mo na kailangang pindutin ang button, may kaligtasan na tahimik na nagbabantay sa iyo. Mayroon ding medication reminders na magsasalita sa iyo ng mahinahon sa pamamagitan ng speaker o magdi-dispense ng gamot sa tamang oras. Kung nakalimutan mo, maaaring makakuha ng text ang iyong anak para makapag-check-in nang hindi ka inaabala. Mga smart light na umaandar kapag pumasok ka sa banyo sa gabi para maiwasan ang pagkahulog. Mga smart thermostat na nagsisigurong hindi ka gigising sa sobrang lamig na kwarto. At kahit mga ref na nagpapaalala kapag malapit nang masira ang pagkain. Hindi ito tungkol sa pag-alis ng iyong kalayaan. Ito ay pagpapatibay nito. Si Harold, 81, ay naninirahan mag-isa matapos pumanaw ang kanyang asawa. Kinabahan ang kanyang anak sa pag-iisa niya, ngunit matapos mag-install ng smart hub, motion sensors at medical alert watch, nagkaroon ng peace of mind ang buong pamilya. Hindi niya naramdaman na binabantayan siya. Naramdaman niyang iginagalang siya. At iyon ang punto, hindi mo binibigay ang privacy, nakukuha mo ang kalayaan. Hindi ka lang nagmamanage mag-isa, nabubuhay ka ng may kumpiyansa. Iyan ang kapangyarihan ng modernong teknolohiya para manatili kung saan ka masaya nang hindi inilalagay sa panganib ang iyong kaligtasan. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatanggap ka ng mahahalagang insight, mangyaring magkomento ng number 6 sa ibaba para ipaalam na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 7, mga pamayanang intergenerational living. May tahimik na rebolusyon sa paraan ng pamumuhay ng mga matatanda at hindi ito tungkol sa pag-iisa o tahimik na mga pasilyo. Tungkol ito sa pagkonekta. Parami ng parami ang mga nakatatanda na lumilipat sa mga intergenerational community kung saan magkakasamang naninirahan ang mga tao ng iba't ibang edad.
Hindi sa magkahiwalay na gusali, kundi sa mga komunidad na idinisenyo para sa totoong buhay, tunay na pakikipag-ugnayan at tunay na pagmamay-ari. Ang mga komunidad na ito ay binuo upang pagbuklurin ang mga tao sa pamamagitan ng shared spaces, shared meals, at shared experiences. Isipin mong mamuhay sa isang lugar kung saan ang iyong kapitbahay ay maaring isang batang guro, isang single mom, o isang kolehiyong estudyante, isang taong makakatulong sa pagbuhat ng groceries, makikipagkwentuhan, o simpleng makikipagbonding. Bilang kapalit, ang iyong mga kwento, karunungan, at presensya ay nagbibigay ng kahalagahan at di maipapalit na ambag sa kanilang buhay. Hindi ito limos, hindi ito pagsandal, ito ay mutual benefit. Halimbawa si Joan, 76 na taong gulang. Lumipat siya sa isang ganitong komunidad sa Oregon kung saan nakatira ang mga high school students sa dorm-style housing sa tabi. Tuwing Huwebes, nagtuturo siya ng maliit na poetry circle. Bilang kapalit, tinutulungan siya ng mga estudyante sa tech questions, pagpapalit ng mga bombilya, at pinapakilala siya sa mga musikang hindi niya alam na magugustuhan niya. Sabi niya, nakakaramdam siyang muling nabubuhay. Ang disenyo ng mga ganitong komunidad ay kadalasang may kasamang community gardens, activity centers, libraries, at walking paths. Mga bagay na natural na nag-uudyok ng interaksyon. Walang malalamig na lobby, walang nakakandadong mga pinto na naghihiwalay sa mga tao. Hindi lang ito mabuti para sa puso, mabuti rin ito para sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga matatanda sa ganitong kapaligiran ay mas mabagal ang cognitive decline at mas mababa ang tsansa ng kalungkutan. At ang mga kabataan, nagiging mas empathetic sila, mas grounded, at mas konektado sa buhay sa labas ng kanilang mga telepono. Ang option na ito ay hindi tungkol sa paglayo sa mundo. Ito ay ang pagbabalik dito ng may layunin. Kaya kung minsan ay naramdaman mong marami ka pang maibabahagi, ngunit hindi mo alam kung saan ilalagay ito, ang ganitong uri ng pamumuhay ay maaaring sagot. Dahil ang pagkonekta ay hindi lang luho sa katandaan, ito ay isang uri ng gamot. At minsan ang pinakamabisang reseta ay hindi nasa bote. Nasa tunog ng tawanan sa hapagkainan. Pangwakas na mga kaisipan, ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng pagbibigay ng iyong kalayaan o dignidad. Para sa marami sa atin, ang ideya ng pagtanda sa isang nursing home ay nagdudulot ng tahimik na takot na bihira nating sabihin ng malakas.
Ang katahimikan, ang routine, ang pakiramdam na parang nakatago ka imbes na nakikita. Ngunit ang ating tinalakay ngayon ay nagpapatunay na may ibang mga paraan, mga paraan na nagbibigay pugay sa iyong diwa, mga desisyon, at kwento ng iyong buhay. Maaaring ito ay ang pagpili ng co-housing kasama ang mga kaibigan, pamumuhay malapit sa mga adult children sa sarili mong termino, paghanap ng ginhawa sa isang senior village, pagkuha ng in-home care, pagiging bahagi ng intergenerational community, o simpleng pag-downsize sa tamang komunidad. Walang iisang solusyon para sa lahat. Ngunit may iisang tema, ang pagnanais na manatiling tao, konektado at may kontrol. Masyado ka ng maraming pinagdaanan upang ibigay lang ng walang pag-iisip ang mga susi ng iyong buhay. Kaya tanungin mo ang sarili mo, alin sa mga solusyong ito ang pinakanakakapukaw sa iyo? Alin ang nagpapagaan ng iyong pakiramdam kahit na iniisip mo pa lang ito? Dahil ang layunin ay hindi lang dagdagan ang iyong mga taon. Siguraduhin ang mga taon na iyon ay tunay pa rin sa iyo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.